Rin ako. Umatras ka. Yung makukuha din ako.
Ayan, maghugas po tayo ng ampalaya na native. Natin yung aking uh, bulinggit na maliit, na makulit.
De. Mama. Mama.
Nya? Ah.
Mama.
Ha?
Mama.
Yan?
Mama.
Ah?
Mama.
Po?
Ah! Gaga. Mama.
Ah?
Mama. Mama.
Po?
Mama. Mama.
Ayan, talagang makulit to.
Hindi alam mo.
Kitang-kita pa yung ano niya. <laughs>
Ilis mo na lang si Daniel, oh. Ng pantalon.
Ayan, libre lang po ang ampalaya dito sa probinsya. Kinuha ko lang yan sa tabi-tabi. Ayan, makita nyo naman, no. Bali, hinugasan ko lang siya. Medyo tinatanggal ko yung mga dahon-dahon na dumikit. Yan.
Okay na? Na?
So, ayan na yung ating nahugasan na ampalaya. May hindi pa masyadong natanggal. Hindi ko na yan hihimayin kasi matagal.
Ah!
Ayan. Lulutuin na lang yan.
Tita.
Ayan, ganyan lang. Medyo tinamad kasi tayong maghimay-himay nung dahon, kaya ginanyan ko na lang. Mabilis lang naman maluto eh. Himay na lang pagkakain na. Yan, ah, uh, lulutuin na natin. So, makita niyo itong bahay ng aking mudra at uh, airpot medyo. Ganyan lang yung uh, bahay nila sa probinsya. Kasi uh, mahirap lang kami. Yan lang, simpleng luto lang. Naimpisok kon ah. So yan, ah, uh, inikot-ikot ko lang. Tapos lulutuin ko na. Lagay ko lang na ganyan lang, simpleng luto lang. Hindi ko na nilagyan ng mantika. Yan. Lagyan ko na lang ng konting tubig.
B M.
Yan, simpleng luto lang. Yan lang yung buhay namin dito sa probinsya, mahirap lang.
Ay, man yung kaukuha dahil buwan niyo nga.
Tsaka mas gusto ko pa rin talaga yung nagluluto lang sa ano, yung sa kahoy lang.
Bakit yan? Ma mabasag yung baso mo.
Mas nalalasahan ko yung sarap ng luto sa probinsya. Yan, ganyan lang. Simple lang. Yan guys, itong isa naman na aking igigisa, ito yung tinatawag namin na amamti o kay natang sa Kalanguya. Ayan lang. Ngayon lang kasi ulit ako nag-ulam ng ganito. Ginisa ko lang siya.
Kung makikita niyo yung mga dingding na yan, oh, butas-butas yan. Ganyan talaga yan. Kasi wala pa kami talagang ano, maayos na tirahan. Teka lang.
Ganyan lang buhay. So, ayan, ginisa na natin. Saglit lang yan. Lagyan na natin ng ano, konting asin, pampalasa. Hindi lang tayo magluto, hindi naman tayo uh, marunong masyadong magluto. Simple-simple lang. Charot.
Yan, kunting halo-halo lang. May maya saglit, luto na. Dagdagan lang natin ng kunting tubig. Yan. Yan, tapos konting kulo lang. Okay na yan. Ayan. Halo-halo pa. Chuchu. Luto na yan. Uh, hahanguin ko lang siya. Tapos susunod ko yung ampalaya. Yan. Okay na yan. Luto na rin yan. Kunting lasa-lasa lang. Yan. Hanguin na po natin. Yan lang.
O, mapasok, mapasok.
Medyo makulit lang yung ating chikiting. So, ayan guys. Nakaluto na tayo. Kakain na tayo maya-maya. Salamat sa inyong mga suporta. Thank you guys.